Ng pangangailangan mo.
Mm. Yan eh, yun ang practical, yun ang ideal talaga.
Wag na. Of course, ideal.
Oo, oo. Kaso lang, marami ho sa atin nakararanas, bata pa, high school pa, may anak na.
Mm.
Oo, eh, yung iba, sabi ay uh, wala na yan, <laughs> nadaan sa, ano yun, eh.
Ang nakakalungkot, Weng, yun na ba pag nakakarinig ka ng mga, nakakapanood ka ng mga documentaries, merong twelve years old, may fourteen years old.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Mm. Meron pa nga ten ata.
Yung kapi-period pa lang, buntis na agad.
Oo, oo.
Kaya merong mga title, di ba?
Yan. Mm.
Nanay si Nene.
Mm-mm.
As in, neneng-nene pa.
May ganyan.
Walang pangmuwang sa buhay.
Oo, pero hindi lang ho dito yan nangyayari sa Pilipinas.
Oo naman.
Sa Amerika, madaming ganyan.
Hindi yan endemic. Of course, oo.
Oo. So bueno, pag-usapan natin ay tungkol ho sa teenage pregnancy ngayong hapon.
Dami. Oo, nakakaal...
Oh, welcome, welcome.
Tumaas daw eh ang bilang ng teenage pregnancy sa bansa natin.
Mm. Yan. El Bonita Rowena Weng Salvacion.
Yes. El Bonito Weng de la Peña.
At ipapakilala na ho namin sa inyo ang aming unang surprise guest. Walang iba kundi ito'y nasurpresa rin siguro sila, Commission on Population and Development or C P D sa pamamagitan ng Deputy Executive Director ng Commission na ito, si Director Lolito Tacardon.
Yes.
Director, magandang hapon po. Welcome sa Double Weng, sa Double B.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po uh, sa inyo po, Double Weng, at saka at maraming po.
Na natin nakausap to si Sir eh. Palaging, ah, di ba, isa na balitaan po kasi namin na nagwo-worry na daw, nangangamba na ang C P D, Commission on Population and Development, dito sa mataas o tuloy-tuloy na pagtaas ng bilang po ng mga menor de edad na nabubuntis.
Oo nga po eh, based po dun sa latest na um, completed nga na list of uh, registered births ng uh, mula sa Civil Registry and Vital Statistics ng uh, P S A, nakitahan natin na uh, yung ten to fourteen po talaga, yung mas batang segment of the adolescents yung talagang tumataas.
Mm-hmm.
So talagang disturbing <laughs> kasi nga
Gaano po kalaki yung tinaas na bilang, uh, Sir Tacardon?
oh, that's thirty-five percent thirty-five percent po ng increase niya based doon sa twenty twenty-one level.
Mm-mm.
Kasi nung last time, nung twenty twenty-one po, mga around two thousand three hundred lang po yan. Ngayon, nung twenty twenty-two, naging three thousand one hundred thirty-five na po yung uh, incidents ng, or yung live births um, born um, <clears throat> from ano, no, uh, ten to fourteen na mga bata.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ano sabi ko na bata kasi to, talagang bata naman po talaga tong edad na to.
ten, ten, ten years old to fourteen.
Yung pinakabata.
Yes po, oo,
Oh.
Mataas ho yan.
ten years old to fourteen. Oh, so three thousand.
Gaano karami yung mga three thousand na mga bagong panganak na sanggol galing sa sampung taon ng edad hanggang katorse anyos?
Tama po.
ten to fourteen.
Yun po. And uh, yung ten to nineteen,
ten to fourteen?
Mm-mm.
oo, yung ten to nineteen, mga nasa hundred fifty thousand din po yun eh. So medyo may pagka, pagtaas din po.
Wow.
Mm-mm.
And uh, we were actually anticipating this, not uh, medyo na-surprise lang kami ng konti, pero um, actually, um, in-anticipate namin nga because of the less restriction ng pagbabalik sa normal na mga operations uh, sa school and
Mm.
Oo.
uh, in, within our society.
Mhm.
So nag, um, nag-resume yung uh, interaction sa mga kabataan.
Mm.
So sabi namin baka mag-rebound and uh, true enough, nakita nga namin na nagre-rebound po talaga yung, yung live births.
Mm.
But ang
Mhm.
Mm.
nakaka-alarma po, yung increase niya is more in among the ten to fourteen.
Opo. Ano ang...
Ano, saan nai nai-attribute yun? Bakit sobrang bata po nang nai-involve sa ah, sexual intercourse at nabubuntis? Saan tayo nagkukulang bilang lipunan?
Opo, yung, oh, ay, nakikita po kasi namin in in these ages talaga, it's uh, really in in we consider this po kasi ano, um, bottom line is sexual abuse po to eh.
Mhm.
So kasi nga sa batas po natin talagang automatically yung mga um, sexual activities uh, below ano po talaga sixteen are already statutory rape na po yan.
Mm.
Correct.
Mm.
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 Um, and uh, of course, ang um, mga bata very vulnerable sa abuse because basically they don't have the proper information
Mhm.
Mm.
Mm.
ano na um, para sa kanilang sexualidad at uh, proper information din and competence and skill para protektahan yung kanilang sarili kung talagang uh, may, may mga pang-abuso at pag-dominate ng mga uh, partner nila, kasi
Mhm.
Mm.
lumalabas din po talaga na hanggang ngayon po yung mga partners po ng mga batang ito, yung father naman ng mga live births among ten to nineteen years old are
Oh.
Mm.
still older than them.
Okay. Pero,
So,
Gaano ka anong
pero
dun sa mga situation na yon talagang,
older? Gaan anong edad ng mga tatay? Kasi kung older than the ten to fourteen, anong edad ng mga tatay?
oo, mga nasa twenty and above po yung, yung average,
twenty.
Wow.
Ano, tapos,
eh, oo, yung, yung karamihan.
Mm.
oh, tapos ano yon, sir? Ah, sila ho ay nagkaroon ng uh, relasyon o somehow ay sila ho ay na-rape?
Yung po ang uh, hindi natin alam yung details po noon, pero sabi ko nga po sa batas natin, eh, di ba po ba yung mga sexual activities among this uh, <clears throat> segment of population, statutory rape na po yun, lalo na kung
Hmm. Hmm. Oo.
Automatic. Mm.
ano nga po. Oo. So, uh, lalo na pag beyond um, minor yung o nasa majority age na po yung kanilang partner.
Hmm.
So
Mhm.
Oo.
talagang ano po yun.
Kasi kailangan natin madraw the line dyan kung ang uh, mga na, nagiging batang ina ay sila ho ba'y inabuso.
Yes. Mm.
Ibig sabihin, mataas ang kaso ng pang-aabuso sa kanila.
Mm-hmm.
Oo.
Yung uh, wala silang relasyon. Kasi uh, parang nakikita natin ngayon, may mga relation na, alam mo yun, may, may mahaba ang agwat, pero may relasyon.
Yeah. Oo, correct.
Yung iba suma...
Pero sa ilalim kasi ng
Oo nga po.
Oo.
batas, kahit may relasyon, pag minor,
sixteen below.
Yes.
Oo.
balewala yon. Hindi kinikilala sa batas ang
Oo.
Mm-hmm.
relasyon kapag minor ang involved.
Oh, pero sa panahon na ito, al- uh, yung sabi niyo kanina, kulang pa ba ho sila sa impormasyon?
Oh. Yan.
Kung bakit uh, na, na natutukso sila o kaya na, pumapasok sa ganyan na alam naman nila ang uh, kahinatnan ay medyo kahirapan sa buhay at
Mm-hmm.
Mhm.
kawawa yung bata pag wala hong suporta.
Opo, yun po yung ating inaano, no, yung dynamics po ng mga decision making po nila kasi it, it um the, the lack of information may <clears throat> uh, be factored in din po doon sa uh, baka may mga ilan sa kanila hindi rin lang talaga alam kung pag niregla na pala sila, pag naging um,
Hmm.
Yes.
nakipagtalik po sila, mabubuntis na sila.
Mhm.
So um, matters about their sexuality, um, mukhang medyo mababa pa yung um, sa information kahit na accessible po from online, ano, yung mga information about that.
Mm-hmm. Oh.
Baka ano sir, hindi ba mas nagiging mapusok
Kasi
Kasi baka sobra, sobra-sobrang information na tayo dito ngayon.
ang mga bata kasi sobrang exposed. Oo, so, nag sobrang na-expose,
Oo.
mm,
napakalaya na sa pagha, pagkuha ng impormasyon sa social media, sa
Mm. Mm-hmm. Nako.
yeah, that,
pelikula, sa sa internet.
Oo. Oo.
Isang click mo lang, wala si tatay, si nanay sa likod, I can watch
oh, yung
Oo.
anything.
At saka harap-harapan, nakikita mo, access sa bata, access sa matanda, lahat ho doon ng medyo pasintabi, yung mga kalaswaan.
Yes, oo. Correct. Mm.
Ah?
Totoo yun.
<laughs> Inagaw, kayo pa sexy-sexy, di ba?
Mm.
Opo, isang factor din po 'yon. Ang problem with that is yung, if I may qualify, yung lack of information actually is the, yung yung lack of um, proper information po yung mas uh, punto po doon at saka yung guided um, processing of
Mm.
Guidance.
such information. Yung
Mm.
Mm-hmm.
hindi nila na-process na kung anong epekto, tama ba to o hindi, because uh, nandyan rin po yung factor ng ano, syempre, uh, obviously yung lack of parental guidance, no? <laughs> Kasi hindi rin hindi rin pag pumupunta sa mga sites na yung mga kabataan, for sure, wala
Correct.
Mm.
yung magulang dyan.
Correct.
Mm-hmm.
No? So hindi nag-guide kung ano yung tama ba to, anong impact ba nito sa ano, at na, nag uh, ano nag-i-interplay din po kasi sa dynamics nung isa ng adolescence, kasi sa
Mm-hmm.
Mhm.
adolescence po kasi ang kanilang psychological um, ano po yan, dynamics, lalo na sa human development, is this is the period where they are trying to you know establish yung kanilang identity.
Yes.
Mm.
Um parang inaano din po nila yung kanilang um, mga, dito rin po yung nagkakaroon ng sexual maturation eh.
Mm-hmm.
Mhm.
So yung yung pag ano po, develop po physically, opo, yung 'di ba dito po yung edad na, na nagmamature physically yung bata um, on on their sexuality, no?
Lahat susubukan. Mhm.
So uh, yung yung sexual urge is first time nilang na na ano yan, uh, na encounter.
Mm.
So uh, pag nararamdaman nila yan, uh, they're more into the emotion that they're they're feeling. So kaya kapag nakaka-access sila ng mga uh, information or mga contents about uh, sexuality, at lalo na kung hindi na process, more or less talagang ang tendency is mag-experiment and they want to to experience at whatever they see from the internet at saka sa T V, parang nagiging reality na parang ginagawa ng lahat na ito, parang ganon.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yun yung risk pag hindi po talaga guided.
An
Ne, meron na ba kayong, sorry partner, may, may mga pagkakataon ba na uh, somehow na-interview ho natin sa Population Commission na ang mga dahilan kung bakit to napupunta sila sa ganyan, maagang nagiging ina or nagiging ama ang itong mga teenager? Anong, anong sabi ho nila?
Opo, um, ganito rin po kasi isang limitation natin when it comes to research and studies dito sa sexuality. You know, for one, yung uh, concern about sexuality is really a very private uh, matter.
Mm-hmm.
Mm.
Um, kaya kailangan, lalo na pag mga sa mga minors po, kailangan mo ng consent, no, sa mga sa mga magulang.
Mm-hmm.
Hindi basta-basta makapagtanong ka sa kanila.
Mm.
Kaya isa sa mga limitations po ng ating mga pag-aaral ay mga nasa edad fifteen to nineteen lang po yung mga may information tayo as to the information sa mga mga bata. So kailangan may parental consent.
So hindi. Oo.
So so madalang po yung yung isang gap po natin talaga, madalang yung information natin sa ganitong um, edad.
Mm.
Kaya ngayon ngayon kaya kami na-alarma din po, no, na kung ito po yung segment of population and yet we are somehow ano um grappling for some information, um baka mahirapang mag-ano talaga ng tamang ano um action ano to to address that.
Mm. Oh, kasi oo. Yes. Yes. Oo.
Kaya po yung ngayon ang inuuna namin, no, we are um we will be investigating this and uh, see how we can gather more information para mas tama po yung ano namin. Kasi for a time talagang ang focus lang namin kasi is uh, pang fifteen to nineteen, ano, kasi ito
Mm.
Mm-hmm.
po yung <laughs> ano nun eh, no, nandyan yung uh, more full maturation, sexual maturation na nangyari.
Mm-hmm.
Pero itong ten to fourteen talagang sabi namin mga bata pa yan. So <laughs> wala pang mga, nasa isip nila itong mga ganitong klaseng uh, ano mga <clears throat> subject, ano, pero
Mm.
Sa anong,
to our surprise medyo pat pataas na pala yan din yung uh, sexual curiosity ng mga bata.
sa, ang, sa anong paraan po nakikita ng Commission on Population and Development matutulungan yung kab-, hanay ng kabataan para ma-, ano, ma-arrest natin, masawatan natin yung ganitong klase ng pangyayari na dumarami yung minor de edad na nabubuntis at napakaagang nagiging magulang?
Mm-mm. Ang dito sa usapin, strengthening yung reporting mechanism ng mga sexual abuse um uh, para po mai ano lahat, no, kasi imagine niyo po three thousand, three thousand po yung kaso nun, pero wala naman tayong nabalitaan ni isa na nasampahan po ng kaso
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Mm.
sa mga ganitong klaseng um, situation, although automatic sa batas po natin ano na sexual abuse na po itong mga nangyayaring to.
Mm-hmm.
So kailangan baka yun po ang
Kasi baka nasa isip ng mga bata, hindi ako magsusubong kasi karelasyon ko to.
Mm.
Dahil mahal ko to, 'di ba?
ah, baka ganun nga po.
Oo.
Oo, ang nangyayari. At saka baka po merong, siyempre, um, baka may instances din na kapit sa patalim.
Mm-hmm.
So, hindi rin siguro, yung mga pang-abuso po talaga, other, all forms of violence na pwedeng i-ano ng mga, uh, ano po, mga perpetrators
Mm. Ko
May binabanggit po na, oo, may
<laughs> ng violence. Kasi nga, napaka-vulnerable.
So
binabanggit po ang C P D na i, uh, magsusulong ng legislation or dapat kumilos ang mga mambabatas natin para magkaroon ng legislation para po malutas ang problemang ito. Kung hindi man malutas ng lubusan, at least kahit pa paano mabawasan ng malaki.
Opo, kasi may nakapending po na bill ngayon sa both uh, houses, no, sa Senate at saka sa House of Representatives.
Mm.
Sa mababang kapulungan po na ipasa na po actually nila yung version ng um, ad- um, National Policy on the Prevention of Adolescent uh, Pregnancy, at sa Senate um, uh, binabalangkas na rin po na sa second uh, reading na po siya.
Mm-mm. Mm.
At isa po kasi sa mga um, na nakikita natin na at least ano sana it can mitigate po yung uh, kahit papaano yung further impact of this um, is uh, ano sana palawakin yung access ng mga minors sa um, reproductive sexual and reproductive health services, including family planning in special uh, circumstances like uh, for example po, yung bata is uh, really obviously in um, very sexually active um, um, lifestyle, no?
Mm. Mm-hmm. Oo.
Secondly, kung kung ano po yung bata, nagkaanak na siya or di kaya nabiktima na ng very prone siya sa mga sexual abuse,
Mm-hmm.
Hmm.
dapat uh, payagan na rin without uh, parental consent. At kung nagkaanak na po, sana payagan na rin kahit walang parental consent kasi sa ngayon po kahit na may anak, na maka mag-family planning na mag-access na ng um, mga reproductive health services at mga pa- lalo na yung family planning.
Payagan na ano po? Payagan na? Meaning gumamit halimbawa ng pills, gumamit ng, ng
Yes po, oo.
Kahit kahit sila ay
condom, ganun ba yon?
Para
kahit minor.
Kahit minors?
protection nila.
Hindi ba lalo
Opo, para
Eh, baka na, yes.
nakaka-engage, ah, nakaka-promote pa tayo ng uh, sige, okay lang, meron naman basta't basta't mag-practice lang kayo ng uh, safe.
Promiscu, baka oh, maging promiscuous ba? Safe sex.
Oo.
um kaya po yung sa ano natin is yung mga special circumstances lang ah, para for social protection lang ng mga kabataan.
Mm.
Aha.
So um, ang ano kasi natin, hindi naman po for for all. At then besides po, whenever you access family planning po kasi there's counseling. So hindi
Mm.
Mm-hmm.
basta-basta rin po naman sila maka makaka-access whenever they want.
Mm. Opo.
So kailangan mandatory po yon sa everyone na uh, anybody na mag-access ng family planning.
Mm.
Mm-mm.
First step would be the family planning counseling.
Opo. Pero ako, may nakita ako, kanina may nabanggit kayo, walang naire-report.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, walang nakakasuhan.
Opo.
Ano ang way para ho ma-discourage ang mga teenager na makipag uh, maaga na magkaroon ng physical contact sa kahit kanino man, sa kanilang uh, nakila, nakilalang boyfriend or uh, kahit kanino na wala pa ho sila sa tamang edad?
Mm-mm.
Kumbaga, teen pa lang ho talaga sila. Ano ang way para ma-discourage sila?
Opo, ah, ah,
Meron bang paraan doon?
actually po lahat na nito is na, na, oo, <laughs> nakabase na sa ano eh, sa personal ah, decision, yung level of education,
And choice, oo.
Oo, oo.
level ng knowledge ng bata as to the ah, implications ng kanyang ginagawa, yung self-efficacy na
Mm.
Mm-hmm.
tinatawag natin, yung ka- kakayahang um, protektahan din yung kanyang ah, sarili, lalo na pag abusive behavior na po yung ano no na, pin- na napasukan niya na ano, like for example, um, yung very, very life skills like um, refusal, no?
Oo. Mm-mm.
Mm.
Dapat mat- ma- matuluan yung mga bata na mag-refuse eh.
To say no.
Oo.
Secondly, yung
Oo.
Umayaw.
Opo.
Mm-mm.
Hindi, kasi dito sa atin, oh, hindi, pero dito sa atin, yung iba natatakot pag may parusa.
O, ay, umayaw, yung hindi oo ng oo.
So dapat ba uh, may batas na, o kung kayo po yung mga, sa mga lalaki ha, sa mga <laughs> lalaki, oh, mga minor de edad pa lamang, sixteen, tapos nakabuntis ho kayo, eh dapat may parusa ho sa inyo.
Mm-hmm.
Makaka-discourage ho ba yun? Yun talaga, kasi sabi nyo sexual abuse na eh.
Actually, oo.
Below sixteen, nabuntis mo, kahit pareho kayong may sixteen ang
Hindi, kaya nga. May paru-, may
Um,
edad.
parusa talaga yun.
Oo. Y-
oh, actually, may batas na nga po dyan
Under the law.
yun nga, walang, walang implementation masyado.
at uh, dati po, yes, twelve years old nga po dati, ngayon um, tinaasan nga po nila, no, up to uh, yung sexual age of sexual consent, tinaasan nila up to sixteen.
Oo.
So uh, yung fifteen years old and below na ano, automatically statutory rape na po yun eh.
Oo.
Yes.
Opo, opo, oo. So, sino ho doon ang uh, may sala? Ang lalaki o babae? Pag sila po yung mga nabuntis o nakabuntis?
Ah, of course, yung usually po yung lalaki po doon, ano, na mas older, mas older yung ano
Lalaki.
Kung sino ang nasa age of discernment.
po, ah, age niya. Yes po, oo.
Oo.
Pareho.
Kasi pag ikaw ay medyo mas ma-, ma-, ano ka ba, may nasa edad ka na, pumatol ka sa isang menor de edad, sa ilalim ng batas, ang kinikilala na may kasalanan ay ikaw.
Mm. Oo. Paano pag sa... Oo, oo. Mm. Oo, pag older.
Kasi ikaw ang, oo, kasi ikaw ang nasa age of discernment eh.
Oo, tama. Paano pag ang karelasyon, sixteen ang babae, eighteen ang lalaki?
Oo. Ayun. sixteen?
Ang babae, tapos eighteen ang lalaki.
Ganun pa rin.
So, dapat makasuhan yung lalaki.
Mm, mm.
Tama ba?
Opo, merong merong provision po doon sa batas na parang kung I forgot the term, na parang kung um, more or less the same age po sila and uh, they, the, it's, it's a part of a romantic relationship, parang
Oo, oo. Mm. Yes.
Mm-mm.
I forgot the term eh. Uh, meron pong consideration po dyan.
Oo, so <laughs> ah, may consideration.
Pero kung much older po, opo.
Lalo pag nagmamahalan naman ho sila.
Um, I, I'm so
So, <laughs> so saan, sino nga naman siguro ang mag-file uh, ng kaso ng sexual abuse doon?
Yun nga, oo. Pwedeng magulang.
Mm-hmm.
Di po ba, Sir Tacardon, pwede ang magulang. Kasi minor ang bata, may guardian eh.
Yes po, oo.
Hindi po ba?
Mm-mm. Opo, opo.
Sa ilalim ng batas, kasi pag ang bata tumanggi, karelasyon ko siya, mahal ko siya.
Yes, yes po.
Mm.
Kaya nagtali kami kasi mahal ko siya. Kaya ako nabuntis kasi mahal ko siya. Pero pag bata ka, sa ilalim ng batas, ang may karapatan na maghabol ng katarungan para sa'yo, kung ginusto mo o hindi, magulang mo.
Mm, wala. Oo. Mm. Mm.
Opo. And uh, ano din po yan, kung hindi umaaksyon ng ano po sana, magulang, yung uh, the, the government, no, like D S W
Yes.
Government, oo.
D, opo, kung, kung sino man yung um, nagbibigay ng social protection sa bata,
Mm-mm.
Oo.
anytime pwede po silang mag-intervene.
Eh, ang problema, wala ho tayong datos eh. Yung mga, bilang yung mga nag, uh, na teenage pregnancy, wala ho
Yung nga po eh.
Yes.
doon pwede makapagsasabi na yan ay sexual abuse nangyari.
Mm-mm. Mm-hmm. Exactly.
Maaring tinanggap na ng magulang.
That's right po.
Di ba? Tanggap na nila. Eh, wala tayong magagawa. Andiyan na ho yan.
Mm-hmm.
Suporta na lamang.
Ayun ang mahirap.
Yun ang, yun ang norm dito sa
Yan po.
Op, hindi.
atin.
Uh, yun ang mahirap kasi parang nakakonsinti ng magulang.
Mm-mm.
Meron pang isang aspeto doon, um, Sir Lolito, hindi ba, na nakakahiya eh.
Mm. Ay, may...
May yung stigma ng lipunan na nabuntis na maaga ang bata.
Oo, oo.
So itatago na lang ng magulang kaysa mag-file ng kaso at
Oo.
Oo.
mabuyangyang sa kahihiyan ng kanyang anak.
Tama po yun. Ah, yan po tinatawag natin culture of silence, ano,
Mm.
Mm-hmm.
lalo na dyan sa violence against women. Kasi would rather ano, um, confine yung issue na yon within the family.
Mm. Oo.
Mm-hmm.
Uh, tama po kayo, para hindi sila ma-, mapahiya or di kaya ba, pati yung bata rin minsan, ano yun, sasabihin ng ma-, nanay, huwag mo
Mm-mm.
Mm.
nang sampahan kasi sino pang magtatrabaho para sa atin, sino pang
Mm.
Yes.
Mm, mm, mm.
mabubuhay para sa atin, yung mga
Mm.
Yun.
ganun <laughs> ano
Eto po, yung as...
Tsaka siguro, partner, siguro ang
reason.
Mm.
dami yung mga kabataan ngayon, maraming bakanteng oras na para bang feeling nila, happy, happy go lucky lang tayo.
Oo. Oo, 'di ba?
Ay, okay lang yan. Eh.
Okay lang yun, you, you, parang you live only once, so you enjoy life, pero be responsible.
Di ba? Oo. So, oo.
Hindi ba? Ito naman ang punto ko, yung ang tagal na pong issue ng sex education sa mga paaralan, yan ay bagay na, ano ba, parang nilalagay natin sa back burner, hindi natin pinapansin, hindi natin pinaiigting, pero baka makatulong. Yung po ba ay ini-implement o pinatutupad ba sa mga paaralan?
Opo, yung comprehensive sexuality education is actually mandated ng R P R H law nga nun, o yung reproductive health law na ituro nga sana ano, uh, magsimula sa sa grade five ng uh, ayon dun sa sa batas. Pero yung uh, baka meron ding gap when it comes to the um, implementation nito, yung pagtuturo po talaga, because um, meron ding factor po kasi ano na um, pati teachers mismo medyo sa mga ganitong usapin, since tabu nga yung pinag-uusapan, hindi
Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
rin sila open, no? Kasi
Oo.
Correct.
may mga nag-ano din na ano, naniniwala na once you educate them, baka ma- maging mas uh, promiscuous pa yung mga
Mm-mm. Mm-hmm.
Mm.
bata or mag- mag-engage pa into sexual activities. So yung po yung isang uh, mga, mga dilemma. So yung capacity of the teacher is uh, another, and uh, but uh, most critical is the capacity na mag-educate ng mga magulang kasi sila po yung uh, kasakasama nila sa bahay.
Pero siguro ano, siguro yung aspeto na pagtuturo sa school ng sex education, kung halimbawa sex education ang topic o ang subject, baka mas maganda doktor yung magturo. Magiging magastos ito pero it's a way to go. Kesa halimbawa, ang teacher mo maghapon nagtuturo sa'yo ng English, ng math, ng science and other history, tapos bigla magtuturo ng sex education na may medical aspect.
Mm. Mm.
Mm, isang possibility, paano po yun? Maganda pong uh, strategy po yun sana.
Diba? Kasi mas professionally magtuturo sa'yo, you, you
Kasi,
Mm.
kaya,
tendency mo, you listen kasi may credibilidad siya sa topic na to. At hindi mahihiya si teacher kung nandun siya sa medical expertise na yon.
opo.
Opo, kaya po meron po tayong existing project uh, with the DepEd na yung um, A R H or Adolescent Reproductive Health and the Comprehensive Sexuality Education Convergence, where um, nililink po natin sa L G U ano yung um, mga services for reproductive health na part po sana ng mga um, outside uh, ng, ng, ng classroom ng mga activities is yung pag-engage sa mga health workers at uh, mga other ano po, naturuan yung mga bata Uh, about um, sexuality para maging mas credible sila, lalo na kung hindi kaya ng mga teachers ano, within the organization.
Mm. Yes. Mm, mm.
Yung guidance counselor po sana din ng isang and mga nurses within the school yung tinitignan natin, but uh, apparently medyo um, lagas na po yata din ang ano, kulang din po ang mga counselors in,
Oo nga. Oo.
Mm.
in, in school.
<chuckles> Kakalungkot.
Opo. Yung pong yung pong uh, may tinatawag na ika eco class, economic class.
So yon. So
Mhm.
Itong mga na teenage uh, pregnancy, ay, mataas ho ba ang kaso sa anong economic class? Ito ba'y doon sa mga mahihirap na mahihirap na pamilya talaga? O ito ba'y mga middle uh, families, middle income?
opo, um, yun nga po, uh, sad to say wala po tayong information on that uh, sa ngayon. Ang ang ano lang po talaga natin is the number of uh, births in total.
Mm, mm,
Mm.
So uh, yun po sa mga isang tinitignan po natin na um, mga determinants of and socio-economic characteristics of sino pa po talaga yung um, nabubuntis
mm. Opo. Opo.
Mhm.
Ano?
para mas ano po sana natin mapag-aralan at mabigyan ng tamang intervention.
Oo. Anong may rehiyon ba na may pinakamataas na teenage pregnancies oh, yung incidents ng ganyan? Anong rehiyon ang pinakamataas?
Ah, uh, ito po kasi ang ano din ano ay yung karamihan po kasi siyempre yung mga hospitals po natin, uh, mga paanakan ay nasa urban areas.
Mhm.
So apparently yung yung mga registration ng mga births ay yung mga ano po, mga incidents po ay na nako-concentrate ano sa mga urban area.
Ah.
Hindi, pero anong anong urban area yan?
Ah.
Sa N C R ba mataas dito ang teenage
Mhm.
Ah, yes, yes po, N C R,
uh, N C R?
Talaga?
Calabarzon, no po. Kasi marami pong ano diyan eh, mga birthing facilities eh. So doon po nila kukuha yung mga pina, pinapanganak.
Mhm, mhm.
Kasama? Yung mga sa mid, mid Oo.
Yes po, um, supposedly nire-report po yan. Kasi um, all births po kasi po kasi hindi hindi po siya sa mga paanakan.
Mm, mm,
And uh, yung po kasi yung uh, ano po sana kagandahan pag facility based, automatic mare-register.
mm.
Pero kung may pinanganak sa bahay, nanganak
Mm.
Mm.
sa bahay, yun ang problema. Uh, either delayed registration or um, hindi at all nare-register po yung yung bata.
Mm. Opo, sige, panghuli na lang sa akin. Ano ho, nakikita nyo hong uh, danger sa kalusugan at danger sa buhay pag ang bata ay maagang uh, nabuntis? Dalawa yun eh, may health at saka may sa buhay mismo talaga eh.
Um, yeah, opo.
Opo, um, ano po doon, no, base po sa mga datos po natin and mga literature po talagang kapag ah, ang bata po is more vulnerable ano sa maternal ah, mortality ano ah, kapag po siya ay ah, um, nabubuntis at nanganganak at ah, hindi lang po siya but yung bata rin ano mas ah, kung makasurvive man siya ay ah, mas ano po yun, ah, malnourished or di kaya hindi tama yung kanyang ah, nutrition and ah, of course
Mm-hmm.
Mm.
may, mas prone po sa infant death din yung mga kabataang ipinapanganak sa mga batang ina po. Kasi parang ano lang po yan, ano, um, basically hindi pa kasi sila handang sana yung katawan nila hindi pa dapat <laughs> for for reproduction eh,
Mm, mm.
Correct. Mm-mm.
pero ma- napaaga po silang ano kaya hindi po prepared talaga yung kanilang um, uh, physiological ano um, composition ano for uh, childbearing.
At saka ano, Sir Lolito, ano po, eh, yung nakaka-worry, Weng, di ba, yung dahil halimbawa nanganak na at a very young age, ang feeling nun, ano eh, parang pariwara na buhay niya.
Mm. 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 Mm, yun merong
Unless magbigyan mo siya ng tamang gabay,
Mm.
Oo, oo.
itono siya ng magulang niya sa tamang direksyon, ano na yun eh, wala na yung isipin niya, kahit kanino na lang, papatol siya.
Mm. Oo.
Kasi feeling niya, nagamit na yung katawan niya.
Tapos oo. Mm.
Di ba? Parang wala nang
Tapos pag lalo na pag solo,
Opo.
pag-aalaga.
tapos iniwanan siya.
Inabando na.
Inabandona.
Yes. Tapos walang ibang choice.
Oo.
Mm.
Paano mo bubuhayin ang anak mo? Di ba? Nag, nagluwal ka sa ng isang bata na hindi mo rin mabibigyan ng tamang buhay.
Mm. Oo. Oo. I- i- yan na,
Unless kupkupin
Mm.
oo.
ka ng magulang mo at buhayin kayo ng maayos sa dalawa, ituon ka sa tamang direksyon at ayusin mo ang takbo ng buhay mo.
Oo. Mm. Maaring dumaan ka lang sa pagsubok ang lahat ng yon.
Correct.
So, dapat din natin alagaan yung mga batang ina at saka batang ama.
Pwede. Mm. Mm.
Yung mga sama.
Ano po pala yung state intervention doon, Sir Tacardon, na kapag ang bata, minor de edad, nanganak, an may tulong po ba doon ng gobyerno?
Oo. Mm.
Opo, meron po tayong nabalangkas lang na programa ano, noong twenty twenty-two na tawag natin Social Protection for Adolescent Mothers and Their Children.
Mm-hmm.
Mm.
Opo.
Ito po yung ah, parang four-piece type po sana ano, na binibigyan, si, lalo na yung mga indigent, no, na binibigyan mo sila ng suporta para uh, one,
Opo.
Mm.
um, mag-access sila po ng kapag sila ay buntis, ah, tamang um, health services or maternal health services sa mga
Mm. Yes.
Mm-mm.
facilities.
Oo, dapat lang.
At uh, mag-ano rin po sila with the parents ay um, um, magkaroon din po ng protection for further pregnancy, lalo na yung family planning kasi <laughs>
Mm. Mm.
Mm-mm.
may, ang nakakalungkot din po kasi actually hindi lang first time eh.
Mm.
May, meron din pong sa mga kabataan, pangalawa, pangatlong anak na eh.
Talaga?
So, opo, yun po ang nakakalungkot, no?
Mm. Oo.
So, may mga incidents na po na gano'n. So, kaya yung family planning, inaano namin na sana pag, pag may anak na, um,
Yeah. Kaya pala. Oo.
Hayaan na kahit minor.
fully exposed na po kasi sila.
Oo.
Oo.
Opo, na yung repeat pregnancies maiwasan din kasi
Oo, oo.
Correct.
it exacerbates po talaga yung kanilang uh,
Mm.
Yan yung,
uh, situation.
Oo.
yan yung sinasabi ko na ano eh, pag nanganak ka na, feeling mo okay na lang kahit ano, 'di ba?
Yan yung oo. Oo. Oo.
Kasi
Mm-hmm.
Hindi yung oo, underage ka tapos underage yung kinakasama mo, pero at your uh, age na yan, masyado pa kayong uh, alam mo, curious na para bang sige, uh, okay lang eh.
Oh, nagduma-, dumaan ka na eh, di ba? Oo. Oo. Mapusok. Mapusok, yes.
Ganon, ganon, ganon tayo uh, mapagmahal.
Di ba?
<laughs>
<laughs> Sobrang mapagmahal, nakaka-worry.
Opo.
Ganon.
Sana ano, ibaba, ibaba yung programa ng awareness sa ganitong klase ng programa sa mga barabarangay.
Pero Valentine's pa naman ngayon. Mm. Oo.
Kasi nandun yung mga pamilya eh.
Opo.
Oo.
Yung idikit natin sa, sa ground talaga.
Tama, tama. Kasi
Your choice. Pero pag
ikaw bahala,
Mm.
bata, pero pag bata, magulang.
oo. 'Di ba? Hindi mo pwedeng
Sa tingin ko po kasi dun ano eh,
Mm.
oo.
kahit paanong palusot ang gawin mo. Pag napaniwara anak mo, minor de edad yan, kargo mo.
Mm, mm. Mm.
Diba? Magulang ka eh.
Yeah, yeah. Opo.
Oh.
Mm. Oh, kasi yung mga bata po is wala pa nga sila sa age of discernment.
So di
Ibig sabihin, hindi pa fully ano yung kanilang knowledge as
Exactly.
mm.
basis ng kanilang pag-decide.
Mm-mm.
So talagang may accountability pa rin po yung mga magulang and mga yung community rin and adults ano na
Oo.
Yes.
nakapaligid po dun sa kabataan.
Yan.
Alright. Na-
Okay, nako sir, uh, salamat ha, Sir Director Lolito Tacardon sa oras na naibigay niyo at least.
Oo. Sir, thank you. Good luck po sa maraming programa ng C P D.
Oo.
<laughs>
Yan.
Next time ulit.
Opo, maraming salamat din po sa pagkakataon.
Thank you. Thank you.
Sa susunod na alarma na naman tayo.
Okay, bye-bye.
Wag naman.
<laughs> Sige.
Sana ibang programa na pag-usapan natin next time.
<laughs> Oo. Thank you, Director.
Sir, thank you.
Magandang hapon po sa inyo. Yan. Ang, thank you.
Thank you din po. Bye-bye.
Deputy Executive Director, Commission on Population and Development or C P D, si Director Lolito Tacardon. Yan.
Mm-hmm.
Taon-taon na lamang naaalarma ho tayo sa taas ng kaso ng teenage pregnancies.
Diba? Imagine mo, mahigit isang libo tinaas.
Oo. Yon, ibig sabihin para bang lumalabas na merong apat sa twenty twenty-two, four hundred twenty-two ang bilang nila kada araw na nanganganak.
Mm. Oo, diba?
Ah, may mga bago. Galing ho sa mga teenager. Elora, babalik ho kami, mga kapuso. Oh.
El Hora.
Eh, nagsuswestiyon dito. Oh. Mamaya babasahin ko ito, ha.
Ano?
Oo.
Pero ano ko, ha, nagulat ako doon sa na, na pwede nang pahayaan ng paggamitin sila ng ah, family planning na gamit.
Oo. Um, eh, nagsimula na sila eh. So baka kailangan ng gabay.
Correct. So para protektahan ang sarili, hindi na maulit.
Uh, oo. Oo, oo, oo.
Ayan.
Alam naman, pagbawalan nyo eh.
Mag-family planning na kayo.
Tapos nagsasama yung uh, parehong menor de edad.
Yes. Mm-hmm.
Nako.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.